So what's up mga idol, maraming maraming salamat sa suporta at salamat sa panonood kahit na medyo alam niyo na mahaba yung mga videos ko kasi hindi ko sana na-edit eh. Sira talaga yung ating pang-edit tsaka wala na ng oras mga idol kasi sobrang ikli lang ng time ko dito sa Batanes. Sunday ako dumating dito ng tanghali, then uh, kailangan ko lang bumalik ng Manila by Wednesday. So muli mga idol, maraming maraming salamat sa pagtutok sa aking channel. Um, ito na po ang dulo ng Pilipinas. Sa likod po noon, yun po yung Y'ami Island, yung nag-iisang parang isla doon. Ito po Itbayat eh, sa kabila, yung mahaba po. Yung mataas, yan po yung Yami uh, Itbayat. So sa likod po nung uh, island na yon, yun po yung Y'ami Island. Yun ang pinaka last na island natin dito sa Batanes. So ito na po yung pinakadulo dito, no, sa Basco, no. Ang ganda mga idol, sobra, sobrang ganda. Hindi ka manghihinayang sa binayad mo sa Batanes mga <laughs> idol. Yung gantong perfect shot. Tapos ito, oh, ito yung inaabangan nila mga idol. Ayan oh. Yan po mga idol yung sunset. No? Um, sobrang sulit mga idol, alam mo yun, parang grabe. Wala nang tayong mahihiling pang iba mga idol. Sobrang ganda. Thank you Lord, uh, thank you Batanes. Uh, sobrang saya dito mga idol, sobrang ganda. Kaya may recommend ako talaga Batanes mga idol bago kayo pumunta sa ibang bansa. Ikutin nyo muna yung Pilipinas, no? Ang ganda ng Pilipinas mga idol. Lalong lalo na itong Batanes. Uh, siguro bigyan ako ng pagkakataon, muli akong lalapag sa Batanes para puntahan yung Y'ami Island tsaka yung Itbayat. Kasi um, parang gusto ko lang, gusto ko lang puntahan yung pinakadulo. <laughs> Sana available, tsaka gagawin natin summer, ganito rin, mga April din siguro. Uh, so see you uh, sa next vlog, no? At marami pa tayong ibang gagawin mga idol. So pasensya na, uh, kasi iwas tayo sa ano eh, nakaka-copyright ako mga idol, lalo sa ibang ano eh. Nahihirapan ako pag ganun eh. So ang akin lang, ang purpose ko lang talaga mga idol is uh, pakita sa inyo yung ganda ng Batanes, ang ganda ng Pilipinas. Sobrang ganda po dito mga idol. Sobrang napaka-friendly ng mga tao dito. Yung hotel ko, grabe, yung pinag-stayan ko talaga, grabe. Bahay siya pero ewan ko mga idol, ibang-iba. Pwede ka magluto, no? So huwag kayo matakot magbiyahe mga idol. Itapat nyo lang talaga na hindi masama yung panahon. So siguro punta kayo sa page ng Pag-asa, tignan nyo rin, tsaka sa mga weather forecast kung ano. Pero pinaka the best talaga sa akin ngayon, April talaga. O, basta yung mga walang dumadaang bagyo. Pag nag start na mag-summer, pag nag-announce na si Pag-asa ng talagang uh, summer na, no, tag-init na, puntahan nyo dito. Baon na kayo marami sunblock. Ako wala na akong pakialam kahit umitim yung pisngi ko, okay lang yan. Puputi din yan. Pero ito, Hindi nyo kailangan palagpasin to mga idol. Napakaganda ng Pilipinas, sobra. Uy, may dumaang ano oh. Merong guhit. Ayan oh. Wow, aeroplano. So ayun mga idol ha, na-review na natin lahat. So bukas ibang tour naman tayo, no. Ah, south naman tayo mga idol, no. So maganda pa rin para sa akin yung nangyari, compressed tour, no. Ah, libre wifi. Shoutout pa rin kay ate sa nauna kong pinuntahan, no, yun sa one eight na hotel, ah, na homestay din, no. Ah, yun kasi medyo sentro din siya. Pero siguro binigay na ng pagkakataon sa atin tong pinag-stayan natin, kaya siguro kaya ito yung nakuha natin. So sa thirteen thousand seven hundred di ka nalugi mga idol. Plus tatlong eight hundred kasi three nights ako dito eh, no. So ang ganda mga idol, sobra. Medyo ano lang eh, sabi ni kuya nag-clear out daw yan eh. Yan oh, yung mga ulap kasi nakatabunan, pero yung doon ako na ito, dito ako na ano, na challenge talaga eh. Sana makarating tayo doon sa Y'ami Island, no. Ah, sabihin ko na rin, no, kasi actually may mga nag-vlog dati, may din meron din nag-vlog na sabi nga ni Kuya kanina, no, na hindi dumaan sa tourism. So dapat daan ka kasi syempre ah, standard 'yon mga idol eh, protocol 'yon eh. So sumunod tayo sa batas dito syempre kung ano po yung ini-implement nila. So yung mga bawal gawin, huwag natin gawin syempre. Dumaan ka ng tourism, dumaan ka ng uh, sa proseso. Meron tayong tour guide dapat eh. So yun nga, no, again, um, napakahalaga po nung ganun. Nakatulong na kayo sa mga local, syempre. Isa pong trabaho para sa kanila yon, no. Uh, para kahit papano mga idol eh, lalong umunlad ang ating bansang Pilipinas, syempre, no. Um, pero kung siguro naman mga idol, kung uh, nakailang balik na kayo dito, pwede na yun siguro kahit papano. Kabisado nyo na eh. Arkila kayo ng motor, ganun, or ano. O, di ba? Para kahit papano naman eh. Wait lang, may nag-picture po. Wait lang po ah. Excuse po. Sorry po. Ayan, para maganda po. Para maganda po yung view. <laughs> Ayan, di ba? So, respeto rin sa mga nagpi-picture pag ganun. So, dapat medyo, siyempre, di ba? Kasi para masolo man lang yung view, di ba? O, di ba mga idol, ganun dapat respetuhan tayo, di ba? Ayan. Okay. Ayun, dami dun, oh. Dami nag-aabang ng sunset, mga lods. Ayan, ang daming tao. Di ba? Ayan na, so gumaganda na yung view nung bulkan na yan, grabe. Ay, nako. Ito na po mga lods, ayan na oh. Ayan na sila. Grabe, no? Dati sa video ko lang napanood itong mga to eh. Ngayon iba na. Sobrang ganda mga lods.
Kaya nabigyan tayo ng magandang pagkakataon, no? Maraming maraming salamat talaga. Ay nako mga idol, ito na yung sunset. Ganda. Napakaganda mga lods. I love you Batanes. Walang sawa kong sasabihin yan. Pumunta kayo ng Batanes mga idol. O sa mga kababayan ko dyan na mga O F W, sa mga naroon, mga minamahal kong mga idol, uh, bisitahin nyo ang Batanes, no? Para sa akin, the best yan. So sundin nyo lang yung mga, manood din kayo ng ibang vlog para matuto din kayo kasi ganun din ginawa ko eh. Ako kasi parang gusto ko lang, parang gusto ko lang pumunta talaga na, matagal ko siyang pangarap, actually matagal kong pangarap tong Batanes. Kaya lang kasi na nung nakita ko yung pagkakataon na pwede kong pwede ako mag-leave ng Monday kasi nga yun nga, uh, araw ng kagitingan is pumatak ng April nine and then April ten nag-announce ng uh, Eid al-Fitr, no, sa mga kapatid nating mga Muslim sa kanilang mga pagdadasal, syempre, di ba? Uh, naisip ko na pwede kong i-leave yung Monday since wala namang pasok, holiday diretso, Tuesday, Wednesday. So ang gandang pagkakataon mga idol. So talagang kinuha ko na yung flight na yun kahit medyo mataas talaga, almost twelve, twelve K one way. Okay lang mga idol, okay na yun, goods na goods na yun mga idol. Magandang bagay na yun. Ito naman yung kapalit niya eh. Batanes, I love you. Ang ganda. Punta kayo to, grupo kayo, maganda. Buong pamilya kayo, dalhin nyo dito. Mas makakatipid kayo. Mas makakatipid kayo pag kumuha kayo ng murang flights. Tapat nyo ng summer. The best yun. Tapos dito na kayo maghanap. Or pilitin kong kunin yung number ng agency. Post ko ulit mamaya, no. Ah, para sundan nyo lang po yung mga video ko, no. Pasensya na talaga, medyo uncut siya kasi wala eh. Ayokong palagpasin tong gantong kagandang view ng Batanes, no. Kaya wala akong i-skip, no. Sobrang ganda po mga idol. Maraming maraming salamat sa pagtutok ulit sa aking channel. Walang sawa kong sabihin sa inyo, pumunta kayo ng Batanes. Ang ganda-ganda ng Batanes. Mag one way kayo para sulit. O, Sabtang, o di ba? Pe, Basco, ikutin nyo muna, tapos Sabtang, di ba? Tapos alam niyo na yung pinakadulo, di ba? Itbayat, di ba? Ayun, puntahan nyo na lahat. Sige po. Ayan. Di ba? May mga ganyan pa, di ba? Alright. Sige po. Sige po.
McDonald's.
<laughs> Ayan. Ah, ganda oh, di ba? Ganda-ganda dito, grabe. Lahat maganda. Ay, nako. Di ba? Sige po. Thank you po, kuya. Ganda, oh. Lahat maganda rito, lahat maganda.
Sobrang ganda mga idol. Napakaganda. Wala akong masasabi. Daming tao doon sa baba, oh. Diba? Okay. Kumusta kuya? Maganda yung shoot mo?
Sana. <laughs> Tinatry ko siyang i ano, i-transfer.
Okay na?
Yeah.
Wow, ano ni kuya, di ba? Kuya Albert, pagdating nyo dito, mar biya sana to mag-drone, grabe.
Yeah, practice pa lang ngayon.
Oh, tandaan nyo ha, number ninety-eight na tour guide, Kuya Albert.
Yeah, ninety-eight.
Okay. Kuya, siguro naman maaalagaan mo yung cellphone number mo, di ba?
Yeah, opo.
Number ni Kuya, sabihin mo na yung number mo, Kuya.
Uh, zero nine two eight, four seven seven one eight nine seven.
Okay. Okay, so yun mga idol ha, uh, replay nyo na lang to. Uh, itong clip na to. Okay mga idol, so hanapin nyo si Kuya Albert, the best tour guide dito sa Batanes. Uh, nag-aano rin daw siya, uh, nagpupunta rin siya ng kabilang island.
Yeah.
No, kasi taga dun si Kuya eh.
Mm.
So sana Kuya, ma so pagbalik ko dito next year, uh, ikaw pa rin yung makuha ko, no.
Yeah.
Uh, then uh, makontak kita, no.
Although, although may ano, ah, yung mangyari kasi niyan escort kami pero ah, may mga ano kasi diyan local tour guide.
Yon, may local tour guide.
Oo.
Parang ano lang, at least si Kuya lang ang ano natin. Parang si Kuya yung magiging ano natin na, Kuya, okay ba dito, Kuya?
Escort.
Okay ba dyan ngayon? Ganun. Pero para sa akin kasi, ma-advise ko, mas safe na na pumunta kayo dito summer season. Although, meron pa rin naman, Kuya, sabi mo na ibang months, no? Na medyo little summer, October, yon, yon, yon.
Mm, yung ah, Little Summer pagka mga October, September, ah, third week of September, September at saka October.
Pwede nyo sugalan yun, mga idol, kasi yun, medyo little summer nga siya, no?
Yeah. Opo.
Na yun, na depende sa depende. Pero ako kasi mas kinuha ko ng sigurado sigurado summer season, walang bagyo.
Yeah.
Diba? Para ganito yung view mga idol, di ba? Oh. Grabe yung Batanes. Pero dito ako na-amaze, no? Kung gusto niyo ng bagyo, ayan, oh, tinumba niya yung bato. <laughs> Grabe, hinangin. <laughs> Ganun kalakas dito mga idol, daanan ng bagyo to eh. Daanan tsaka labasan, kuya, di ba?
Yes, yes.
Oo. Ayun, so iba. Iba rito mga idol, ayan, oh. So ayan, punta kayo sa mga legit na mga tour guide, di ba? Siyempre, ayan, oh. Mabuhay ang buong tourism ng uh, Batanes, no? Di ba? Ganda ng Batanes mga idol. Siguro pagbalik ko rito next year, no? Ibang-iba na rin to, no?
Yeah.
Lalong maganda, no?
Mm. Ah, yes, nagi-green po talaga yan.
Pero kaya pag ano, nagi-green talaga to, di ba? Green na green to. Green na green talaga to.
Ah, as in green na green, buhay na buhay na buhay. Medyo ngayon kasi matagal nang hindi naulan.
Grabe. Oh, kasi, oo, medyo nga.
Grabe, ang ganda. Alright. Ayan na kuya, nagpakita na yung ano, Mount Iraya.
Mount Iraya.
Ayan na siya. Clear na clear na yung Mount Iraya. Yun, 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 Mount Iraya. Ang ganda. Tapos sa likod natin is sunset. Alright. Ganda. Ganda sobra. Mga idol, maraming maraming salamat sa pagsama sa akin hanggang dito sa dulo na to. Bukas naman is south ako kuya, tama no?
Yes, South Tour, South Batan Tour.
South naman ako. So, yung nangyari nga, compressed tour ako. So, ah, uh, ganun talaga. Uh, kailangan nating sabayan, no? Sulit ang binayad nyo mga idol kay Manghinayang doon mga idol. Pag-ipunan nyo, ipunan nyo. So muli mga idol, hanggang dito na lang ang aking video. Kanina pa ako hanggang dito na lang, pero wala eh, talagang ayaw. Alam mo yun, wala akong wala akong palagpas na ano eh, na, na, na segundo rito. Talagang ang ganda ng Batanes mga idol. Sobra. So mamaya papost ko to. So yun. Maraming maraming salamat mga idol. Mabuhay kayong lahat.